Yan po ang mapa ng buong Rancho Paradiso. Ang kalahati po niyan ay pag-aari ng mga Silvestre.
Paradiso? Ano pong meron dun?
Dexter, iwan mo muna kami.
Yes, sir.
Lilipat tayo ng paradiso.
Ano?
Nangako ako kay Martin. Tutulungan ko siya sa mga nang-api sa kanya sa paradiso. Kaya maghanda ka, lilipat tayo doon.
Pero Dad, ayoko lumipat ng paradiso. Paano na yung buhay ko dito? Yung mga contacts ko? Nakahanap na ako ng supplier, Dad.
Nag-usap na tayo tungkol dyan, Wesley. Hindi tayo papasok sa pagbebenta ng droga.
Pero Dad, nangako na ako sa kanila.
Nakausap ko na rin si Martin.
Martin! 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 Puro na lang Martin!
Baka nakakalimutan mong niligtas ni Martin ang buhay natin dalawa. Malaki ang utang na loob natin kay Martin. Baka nakakalimutan mo yun. Marunong akong tumanaw ng utang na loob. Kung bakit kasi.
Sige, Dad! Ituloy mo! Alam ko naman kung ano sasabihin mo eh. Sana sing galing ko si Martin! Sana sing talino ko siya! Eh di sana si Martin na lang ang anak mo!
Pare, nakakadami ka na. Lasing ka na, oh.
Huwag mong sasabihan ko gagawin ko.
Pare, ano ba yan?
Ah!
Pare, ano ba? Wesley!
Bitawan mo nga ako!
Pare, lasing ka na eh! Tama na!
Bitaw! Huwag mo ako lalapitan ah! Ano?
Wes, tama na! Wesley! Ano, ano nangyari dito? Ano problema? Lasing na lasing, oh!
Problema? Problema? Ikaw! Ikaw ang problema ko!
Wesley! Ano nangyari sa'yo?
Ano? Sabi mo nagpakakot sa'yo? Ha? Lumaban ka!
Ano ginawa ko mali?
Kunwari ka ba? Sa tingin mo hindi ko napapansin? Masyado ka pasipsip sa daddy ko!
Di ta maintindihan.
Kung alam ko lang magiging ganito, sana hindi na kita sinaman tumakas. Sana hinayaan na lang kita mabulok sa kulungan!